Aries, ngayong araw kung may nais mong maging striktong pananalita ay huwag nang gawin sa tahanan dahil hindi bagay o naaayon sa sitwasyon, lalong gugulo ang aura ng swerte sa tahanan. May good vibes ka naman sa dapat na iyong gustong gawin sa ibang tao kung iyong gusto ay makakagawa ka ng maayos na resulta, ayon sa iyong gabay. At ngayong araw kung may oras ay ipasyal ang mahal, nang makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa mga gustong magawa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay bawal magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagipitan at makakagalit na tao. Sa trabaho, ngayong araw ay gawin mo lang ang dating ginagawa, o pwede rin magpakasipag nang mapansin na ikaw ay matalino sa paggawa ng ilan sa kasama sa trabaho at ng boss, at ang iiwasan mo lang ay makipag-discussion ngayong araw, ang isa sa pwede magbigay sa iyo ng lungkot sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay huwag nang intindihin ang mga madidinig, para hindi na magalit at mas mainam na lumayo na lang kagad ang naaayon na magawa. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 36 at number 27. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig sa mga tao na makakausap ay may magbibigay sa iyo na lalong kang magiging masikap, dahil pwede kayo na magkatulungan sa iyong naiisip na project o pwede ring mag-isa kang makagawa sa malalaman mo sa kanyang mga idea. At ngayong araw ay masaya na isama ang mahal o anak sa bahay ng Diyos, nang kayo ay mag-abayan ng mga bagong katalinuhan sa paghahanap buhay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop at huwag magbibigay muna ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil doon ka makakagawa ng maayos at walang makakakuha ng iyong mga karunungan, para wala na din makaungos sa iyong mga pangarap.
Sa pagmamahalan ay maging mahaba ang pasensya sa buong araw ang pahiwatig. Kung magkaroon ng bagyang suliranin ay madali mong maayos na mabigyan ng solusyon dahil mas mahaba ang iyong pasensya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 27, number 34 at number 9. Gemini, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya. Kung magkakaroon ng deal sa mga usapan ay gawin mo lang na makinig muna bago gagawa ng aksyon nang makasigurado kang okay ang resulta. At ngayong araw ay ang pagiging mausisa sa ibang kausap kahit pa mga kamag-anak, ay nararapat na iyong magawa, nang mapalabas o malaman mo ang kanilang tunay na gusto na mangyari ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay may mahina kang enerhiya ngayong araw, dapat na umiwas sa mga usapan na gagawa ng desisyon para makaiwas ka sa suliranin sa hinaharap, nang makatapos ng masaya at makakauwi sa pamilya ng walang suliranin. Sa iyong pera ang pahiwatig, kung may ipon ka ay pwede kang magpautang sa mga kapatid at sa tiwala na kakilala na mahusay magbayad, at laging may maswerteng gabay sa iyo ng pagdami ng nalalaman sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ay walang pahiwatig na problema, masaya at maging malambing sa buong araw. Kung laging masaya ang tahanan, patuloy ang mga gabay na magdadala ng pag-aalaga ng kalusugan at swerte sa pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 9, number 24 at number 30. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw kung naghihingi ng tulong na kamag-anak para sa pagnenegosyo, kung magagawa mong tulungan ay gawin dahil pakinabang sa iyo sa hinaharap at sa kanya, at sa ibang kausap ngayong araw ay huwag muna magbibigay ng pagtitiwala sa usapan na kung magsalita ay pagyayabang, dahil mahusay ang ganoong tao para makaisa, dapat na mag-ingat, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, mainam na mabigyan mo ng advice na ipagpaliban muna dahil mahina ang kanilang buenas na enerhiya, gastos at walang magandang resulta ang magagawa.
At sa pera ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating nangungutang at nakakabayad, may sinyales na hindi na makakabayad at pwede na kayo magkagalit sa hinaharap, at sa trabaho, ay maaga lang makapasok, para ang buong araw ay masaya na makakagawa. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na masaya, walang sinyales na problema, maging maunawain sa buong araw, at magbibigay kasiyahan sa tahanan at pag-unlad ng pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 43, number 10 at number 19. Leo. Ang pahiwatig ng gabay kung may mabubuo kang deal ngayong araw ay lagi mong follow up lalo na kung negosyo, dahil pag talagang magkatuluyan ay makikinabang ka ng maaayos, at ngayong araw dapat ay maging striktong ugali muna, at huwag magbibigay ng iyong kabaitan sa mga kausap dahil doon ka pwedeng makakuha ng kalungkutan dahil baka mawalan ka ng pera. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, may sinyales na may karamihan ang gawain na mahirap, dapat lang ay mag-concentrate sa gagawin, mahirap ng magkamali, dahil baka makaapekto sa iyong pangarap na pag-asenso sa hanap buhay. Ang mag-pokus sa gawain ang magbibigay sa iyo ng naaayon na kasiyahan na masaya sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos sa buong araw, maging matipid muna sa paggasta ng pera, dahil baka may hilingin ang iyong minamahal, para mapagbigyan mo kagad na lalong magpapasigla sa pag-iibigan ng pag-unlad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 24, number 27 at number 15. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ang laging naninigurado at mapagmasid sa pakikipag-usap, ang naaayon na gawin ng maging pabor sa iyo ang usapan ngayong araw, at saka na ang pagpirma hayaan mo munang pag-aralan dahil sa iyong pag-aaral ang karagdagan swerte sa magagawa, at huwag ka lang makakalimot sa nasabi ng iyong mahal, para ang good vibes sa mga gagawin ay lalong magiging maayos ang pahiwatig. Sa pera ay maging masinop sa buong araw ang dapat gawin, nang hindi mo mapawalan ang swerteng pera na nagbibigay buenas sa pagkakaperahan.
Sa trabaho ang pahiwatig ng gabay ang dapat na maging maingat, huwag kang magpapataan sa mga gawain, dahil madaming tukso na aayain ka sa ibang gagawin, iwasan mo sila para maging maayos ang trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw ang sinyales, at pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pagmamahalan, na magbibigay ng positive energy na swerte sa tahanan, at ikakaganda ng bawat kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color orange, number 25, number 32 at number 6. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang dadating sa iyo na makakausap sa bahay o sa labas kayo magkikita, ang sinyales ay okay naman pag kayo ay nagkasundo, may magagawa kayo na deal na maghahatid ng bagong idea ng pagkakakitaan, at sa ibang kausap ay huwag o iwasan ang magbibigay ng iyong nalalaman sa ibang project dahil mas gusto ka lang na isahan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay umiwas muna sa mga usapang pera at pagpirma na dapat mong masabi sa kanila nang makaiwas sila makakuha ng ikakalungkot. At sa pera ay ang pahiwatig ay maging maingat sa pagbibigay ng pera, manigurado kahit sa pamilya kung malungkot ang iyong aura na mabigyan ay huwag nang gawin, dahil ibig sabihin noon ay pwede magkaroon ng kagipitan sa iyo sa pera. Sa trabaho, pag naiinis ka sa isang kasama sa trabaho, ay kontrolin mo ang sarili, mas mainam na siya ang mainis dahil para mawala sa iyo ang bad energy. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya ang pahiwatig at walang problema, maging malambing sa minamahal nang mawala ang negatibong enerhiya sa tahanan, at mapuno ng good energy ng iyong gabay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24 at number 15 at number 11. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ang dapat na gawin ay maging masungit tingnan muna ng mga kausap, dahil doon ay seryoso silang magsasalita para mas mainam na iyong mapag-aralan, at makakagawa ka ng maayos na pamamaraan, at ngayong araw ay bawal mo ipakita ang iyong kabaitan sa ibang kausap, nang walang lalapit sa iyo na hihingi ng tulong at makaiwas ka sa gastos ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pera kung may extra ay pwedeng-pwede kang magpautang, sa tiwala ka at makatulong sa magulang at mga kapatid oras na ikaw ay lapitan, at nang laging kang magkakaroon ng pagkakakitaan na maayos at laging may dasal sa mga magulang. Sa trabaho ang pahiwatig ay magsinop, at magpakasipag sa buong araw, nang magiging maayos at masaya ang ginagawa sa trabaho, at pwede kang mapansin ng ilan sa superior na lihim kang hahangaan sa iyong nagawa. Sa pagmamahalan, ay huwag lang makapagsalita ng pag-alit dahil doon pwedeng mag-umpisa ang tampuhan, mas mainam na maging mas matahimik nang maging masaya ang araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 10 at number 42. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay kung may kakausapin kang kapatid o kamag-anak, pag sa hapon ang usapan ay huwag nang kausapin sa ibang araw na lang dahil wala kang makukuha na gusto mong resulta, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma kagad sa ibang kausap dahil mahina ang swerte sa magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ay walang sinyales na problema, maging mas masipag pa at matyaga at ipakita mo na laging nakapokus sa mga ginagawa nang makuha mo ang atensyon ng iyong boss, at baka siya pa ang makatulong sa pangarap ng pag-asenso. Sa tahanan, sa pamilya ang pahiwatig kung may bibisita sa bahay, ay magbibigay ng magandang enerhiya ng buenas sa iyo, basta kausapin mo ng masaya ang aura para okay ang maging usapan. At sa pera ang pahiwatig ay bawal magpautang sa ibang tao, magulang lang pwedeng tulungan kung lalapit nang mas umunlad ang iyong pera, na igagabay sa pagkakaperahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 29 at number 12. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag nang gumawa ng deal dahil wala kang maayos na makakausap na tao ngayong araw na magbibigay sa iyo ng mga iyong kagustuhan. Sa ibang araw mo sila kausapin at nandoon ang iyong swerte. Ang malakas mong enerhiya kung may negosyo na naiisip ay nasa paggawa ang plano, doon ka muna mag-concentrate at sa mga nasasabi ng iyong minamahal ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, dapat lang ay maging maingat sa sinasabi baka doon ka makuhanan ng idea ng kasama sa trabaho. Ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng tukso ng pag-iibigan at sa pag-utang ng pera. Ang pamilya sa miyembro kung may plano sa pagtratrabaho sa ibang bansa dapat na iyong suportahan para makakuha ng swerte sa kanilang gagawin. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang sinyales na tampuhan, ang laging inuna ang pamilya para paunlarin ang kabuhayan at laging madaling makausap, ay talagang gagabayan ka ng swerte na mapaligaya ang pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 5, number 40 at number 32. Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ay pwedeng may dumating na kaibigan o dating tao na nakakausap. Kung magkikita talaga kayo ay mainam dahil mga bagong idea ng pagkakakitaan ang pwedeng na iyong malaman o pwede rin na kayo ay magsama pag iyong gusto, at iwasan mo lang gumawa ng pagbibiyahe ngayong araw dahil baka isang gastos o ikakahina ng kalusugan ang makukuha sa pupuntahan ang pahiwatig. Ang isa pang pahiwatig ay huwag ka muna pipirma ngayong araw sa deal, at baka madalan ka ng problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, kung may extra kang pera ay pwede kang magpahiram sa alam mo makakabayad sa iyo ng maayos, at maganda na gawin paglago ng iyo pera ang mangyayari. Sa trabaho, ngayong araw ay wala kang problema ang pahiwatig, ang iiwasan ay ang lubos na pagtitiwala, kahit matagal mo nang kasama dahil tulad mo ay gusto rin makaasenso sa pamumuhay sa trabaho. Maging maingat talaga ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 25, number 17 at number 42. Pisces, ngayong araw ay mahina ang buenas na araw, kung may makakausap na deal na hindi maiiwasan basta huwag ka lang magpapalabas ng pera para walang maging kalungkutan, at kung sa pamilya ang kausap mas mainam talaga na masaya ang aura, iwasan ang walang kibo dahil baka ang mga gusto sabihin sa iyo na makakatulong sa pamilya, ay walang masabi ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may dadalaw na tao, at hindi naman kapamilya ay huwag nang kausapin at huwag papasukin sa bahay, ang mainam na magagawa ng hindi kayo mahawahan ng bad energy. Sa trabaho kung may pangarap na tumaas ang posisyon, huwag kang magpapalate ng pasok at laging masaya ang aura na gumagawa, at doon ay lagi kang may gabay ng katalinuhan at swerte sa hanap buhay. Sa iyong pera ay mas mainam na mabigyan ang minamahal, nang lalong sisigla ang pagmamahalan, ay laging may usapan na masaya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 25, number 8 at number 34.